Yun, so magandang hapon. Magandang hapon guys. So andito tayo ngayon sa Diokno Extension sa may Pasay. So meron lang akong nakita dito guys na lalaki na sa harapan ng pinaparadahan ko. Para nakakaawa naman. So <clears throat> bibili ko na lang yan ng pagkain kahit papano, kahit mali, basta mabigyan natin ng pagkain, maitawid niya man lang yung ngayong gabi yung pagkain niya. So doon tayo bibili, merong so doon ako bibili mga boss. Diyan may payong-payong na. Ayan. So ito yung mga boss, oh. So yan si kuya. So yan, tumayo na. So ayun guys, kanina pa yan dito guys. So yan nga guys, pinagmamasdan ko si kuya. So pangiti-ngiti lang, hindi naman siya nang ano, nanghingi ng pera pag may dumadaan ng tao. So hindi naman siya siguro ano. So yun guys, ang ating bibilhan ng pagkain. So yun nga, para lang maitawid niya yung gutom niya ngayong gabi. <clears throat> Tapos naisipan ko bumaba para kausapin si kuya. So baka makatulong ako na tayo kahit sa maliit na halaga lang. So ayan na nga mga boss, bumaba na tayo. So inumpisa na natin kausap-usapin. Ayan, so Pag kinakausap ko siya mga boss, hindi siya sumasagot pero naiintindihan niya yung mga sinasabi ko. Kasi umiiling na siya, tumatango. Yan, so sa punto na yun mga boss, kinakausap ko na siya dyan kung anong gusto niya. Yan. So, kung taga saan siya. So, pag tinatanong natin, sagot niya, dito-dito lang daw. Hindi siya nagsasalita ng dito-dito lang. Nagsasalita siya, sinyas-sinyas lang. Dito-dito lang sa area na to. So, pag tinatanong sa mga boss kung gusto niya ng pagkain, so ayaw niya. So sa punto na yun mga boss, sa tagal namin pag-uusap dyan, so naisipan kong bilhan na lang siya ng pagkain. So sa punto na yun mga boss, tumayo na ako para bumili ng pagkain. Pagkain ni kuya. Nakabalik na tayo galing dun sa pagbili ng pagkain ni kuya. So binibigay ko na sa kanya. So sa punto na yun mga boss, hindi siya kumikibo. So nakatingin lang. So ang ginawa ko, nilapag ko na lang yung pagkain doon sa harapan niya. So yun guys, nabilhan natin si kuya ng pagkain. Noong una, tinatanong ko siya, umiiling lang. Meron talaga siyang meron siyang medyo problema sa pag-iisip. Kasi pagka kinakausap natin, tumatango-tango lang siya. Pero hindi naman siya hindi siya namamalimos. Kumbaga, pag may dumadaan, hindi naman siya nanghingi. So nung una, nung inalok natin nung una, tumatanggi. So nakita ko naman na ayun, binuksan na guys. Na alam ko naman nagutom yan. Yan.
Na yan, so yan mga boss nila. Nilagay niya sa bag niya. Yan, nilagay niya sa plastic bag. So wala nga lang tayong tubig mga boss. Kasi walang tubig dun si kuya. So pwede na yan. Kasi yung noodles na yan meron namang tubig. So yan guys, kumakain na siya oh. So ayan mga boss, kinain niya na yung noodles na binigay natin. So yun kanina guys, nung kinakausap natin, tinatanong natin kung taga saan siya. Taga dito lang daw siya.
So may tubig pala tayo dito guys. Yung aking baon ng tubig. Yan, so ibibigay na natin kay Bossing. Katubig!
Tinatambakan pa, ano?
So yan guys, inuna ni Bossing ang tubig.
So tumayo yan. So nung pagkatayo, may bitbit siyang plastic doon sa kanyang kanang kamay. So hindi ko na siya sinundan ng camera. So yun pala, tinapon niya yung basura doon sa lagayan ng mga basura doon. No? Yan. May dyan sa unahan din may ano dyan eh.
So ayos din mga boss.
Tapon na ng mga basura. So doon niya nilagay. So medyo kahit papaano eh, matino pa rin yung pag-iisip niya ni Kuya.
Marunong din magtapon ng basura. So pumunta doon para tapon yung basura.